Hi guys.
Hi guys! Another day. Kami ay pupunta na ulit sa Mercado.
Puntahan namin yung ano, yung mag-schedule kung kailan si RJ magpapa-fistula.
At Tito Arj. Ayan.
Ayan si Tito Arj.
Tito Arj!
Hello guys.
Willing na po siyang magpaano.
Willing na siya.
Yes.
Willing na siya magpa-dialysis, guys.
Wala, ayun na talaga ang gusto, ang ano.
Maliit na po kasi ang kidney niya, dalawa parehas.
Ano daw po, nung bata pa daw to. So, nung baby daw kasi ako, may sakit na ako. Siguro dun siya nag-start.
Yan. Kaya, ano na siya, desidido na siya na siya ay magpa-dialysis. Ayan, punta ulit kami Tanauan. Update namin kayo, guys.
Ah!
Guys, ayan na naman po sila.
<laughs> Sa'yo mukha na naman ko sa baba.
Guys, andito na kami sa Mercado. Naiwanan na naman po ang kaluluwa ni God dahil kami sumakay ng
Ah.
elevator. Doris,
Ah.
Nakapila din daw yung mga yan.
nakatingin ka na naman sa kainan.
Oo nga eh. Pagtingin ko yun, ang ganda. May kainan. Sa tapat ng ano ni Tito Art.
Guys, ang pinuntahan namin ngayon dito sa Mercado ay room 220 ngayon. Tapat na tapat ng kainan. Ayun, no.
Hindi na nalabas.
Ngayon, siga, masama na naman ang tingin. <laughs>
Parang ikaw ha. Diyos ko, ang dalawa po ni Lee at ni Mano ay nasa nagpapa-blood chem at talagang si Lee po ngayon, pag magluluto ay wala nang kalasa-lasa.
Iwas guto. Nagpapa-blood chem. Si Sili po ay ninervyos. <laughs> Ninervyos dahil simula pa lang sili ay mayroon na siya yung UTI. Kaya ngayon, ninervyos. Kahapon, hanap ng ano-anong olive oil at olive oil.
Oo, olive oil ang binili.
<laughs>
Talagang <laughs> para daw ano, maganda sa katawan. <laughs>
Diyos ka, mga nervyosa. Bago siga, nakakita lang din ng mga kainan. Ang sama na naman ang tingin. <laughs>
Baka ikaw.
Hi, Tita Arj.
Hello guys.
Ayan.
Nakakaligo na ako.
Yes. Hindi ka naliligo.
Noong isang araw. <laughs> Lula eh.
Lula ka ga?
Oo, ngayon hindi na po ako nalulula. Hindi na masyado. Yung mga magkaibang kulay natin, ito mga...
Oo.
Anong kulay ko?
Maputla. Ako'y maitim.
Nga, ako ang pipindot. Ako nga pipindot.
Guys, magkaiba daw kulay namin. Sabi sa akin, ano daw kulay ko? Sabi ko, ako'y maitim. <laughs>
Ano, call center?
Makakain kaya?
<laughs> Ikaw naman pala nakatingin sa... Kasi niyo naman, ang ganda ng tingin sa tindahan.
Hindi, turo naman ang bibili.
O, di bumili ka?
Bibili nga ako, ako gutom na.
<laughs> Siya naman pala eh. Ang inaano pa'y ako. Kapala mo. <laughs>
Ako pala ang gutom.
Siya naman pala ang gutom. Kakaiyamot. Ako palagi ang sinasabi.
Huwag kang hihingi ha.
<laughs>
Guys, pag ako'y nakabili, kanya pa yung kapraso.
<laughs> Ang lapit ah. May milk tea din. Baka gusto mo.
Ayoko nga ng tubig lang lagi na.
Tubig daw eh. Di mo na.
Hindi, umano ako.
Ha?
Guys, ayun. Hindi nakatiis. Nagbili na ng turo. Akala.
Hindi ito akin ha. Iyo lahat to. Sabi mo. Iyo lahat yan.
Hoy, isa lang ang akin din yan. Ba't dalawang binili mo? Di iyo din ang isa. <laughs> Guys, pag sa ibang ospital na pinupuntahan namin, kami naman problema dahil nasa labas kami lagi.
Nasa labas kami lagi.
Tapos, hanap pa kami na mabibili ng pagkain.
Dini pala sa second floor ng merkado ay mayroong tindahan.
Hindi na kami magugutom. <laughs>
Hoy, call center, nakakanguya ka ng ang katabi mo hindi nakain. Tingnan mo't nakatingin sa iyo.
Yung wag nga nga.
<laughs> Itinago.
Tito Arj kasi.
Itinago.
Tito Arj kasi may pagganyan po sa akin.
Nakakainggit naman.
Hindi na nga ako kakain.
<laughs> Sorry ah, nakatago na oh.
Doris, tumalikod ka.
Di kay kaya ang mga
<laughs> Tumalikod ka.
Nahaganda nga.